Kumusta, mga kasaliksik? Sa likod ng mga palakpakan at tagumpay sa Olympics ay may mga kwento ng pandaraya, kabaliwan at kahihiyang pilit itinatago sa ilalim ng karangalan. Kaya mula sa hinukay na kahihiyan ng isang sprinter na sumabog ang doping scandal sa buong mundo hanggang sa outburst ng isang goalkeeper na sinira ang sariling pangalan sa harap ng media. Pag-usapan natin ang uh, sampung pinakamatitinding sandali kung kailan ang mga atleta ay lumampas sa hangganan sa Olympics. Kaya kung handa ka na, simulan na natin! Number ten. Doping Disaster Explosion. Sa kasaysayan ng Olympics, walang mas matinding pagsabog ng kontrobersya kaysa sa nangyari kay Ben Johnson sa Seoul Games ng nineteen eighty-eight. Isang sandaling kinilabutan ang buong mundo nang tumakbo siya sa one hundred meter final. Tila ba ang hangin ay hindi makahabol sa bilis niya? Sa loob ng nine point seven nine seconds, isang bagong world record ang itinaas at si Canada ay nagsisigawan sa tuwa. Ngunit sa bilis ng kanyang pag-angat, ganoon din kabilis ang kanyang pagbagsak. Tatlong araw lang ang lumipas at isang bomba ang sumabog. Nahuli siyang gumagamit ng steroids. Hindi lang nawala ang kanyang gintong medalya, kundi pati ang tiwala ng buong mundo. Pero hindi dito natapos ang istorya. Hindi lang siya ang sangkot. Ayon sa mga ulat, ang buong mundo ng sprinting noong eighties ay sinlabo ng usok ng steroid at kahit ang katunggali niyang si Carl Lewis ay nadawit. Ang International Olympic Committee ay nagising sa bangungot at agad na nagpatupad ng mas mahigpit na drug testing. Si Johnson, na dating kinikilalang hari ng track, ay uh, naging babala sa lahat. Isang paalala na ang pandaraya ay may presyo. Kaya ang kanyang kwento, bagamat puno ng karangyaan sa simula, ay naging mitya ng rebolusyon sa anti-doping ng Olympics. Malupit, mabilis at mapait. Iyan ang hatid ng doping disaster explosion. Number nine. Glory Turned Lie. Isang beses lang sana mangarap si Marion Jones maging fastest woman in the world. Pero ang pangarap niyang iyon ay sinabayan ng isang napakasakit na katotohanan.
Sa Sydney Olympics ng two thousand, tinupok niya ang track at tinangay ang tatlong gold at dalawang bronze medals habang ang mundo ay yumuyuko sa kanyang bilis ito. Ngunit matapos ang pitong taon, sa gitna ng mga pagsisiyasat, bumagsak ang isang revelasyon. Lahat pala ng iyon ay kasinungalingan. Umiiyak, umamin si Jones na matagal na siyang gumagamit ng performance-enhancing drugs ha, mula sa Balco Lab. At sa sandaling iyon, ang kanyang pagiging alamat ay tuluyang binura. Hindi lang medalya ang nawala kay Marion, pati ang kanyang kalayaan. Nakulong siya ng six months dahil sa pagsisinungaling sa federal investigators. Isang Olympic icon na naging ehemplo ng pagbagsak dahil sa panlilinlang. Ang kanyang istorya ay hindi lang tungkol sa doping. Ito'y isang salamin ng kahihiyan, ng kabiguan at ng katotohanan kahit ang pinakamalalakas ay pwedeng masira ng isang maling desisyon. Ang kanyang pangalan ay nakaukit na sa kasaysayan, hindi bilang bayani kundi bilang isang paalala. Ang kasinungalingan ay may presyo. Isa ito sa mga momentong hindi malilimutan sa kasaysayan ng Olympics. Number eight. Boozy Olympic Ban. Sa dami ng doping scandal sa Olympics, ito na siguro ang pinakakakaiba. Imagine mo, hindi steroid, hindi blood doping, kundi beer? Oh, beer! Year nineteen sixty-eight sa Mexico City, si Hans Gunnar Liljenwall, isang modern pentathlete mula Sweden, ang naging kauna-unahang atleta sa Olympic history na nadiskwalipika dahil sa alcohol. Habang ang ibang atleta ay nagpapakadalubhasa sa precision sports, si Hans ay uminom ng dalawang beer para kumalma bago ang shooting event. Ang resulta, tumaas ang kanyang blood alcohol level at boom! Disqualified. Ito ang scandal na tila kwentong lasing pero totoo. Nadamay pati ang buong Swedish team na strip ng kanilang bronze medal. Ang masaklap, naging halimbawa siya ng bagong patakaran, alcohol as a banned substance sa Olympic sports. Isang simpleng pangnerbiyos na inuman, naging dahilan ng pagkasira ng kanyang karera at kasaysayan. Walang ibang athlete ang may ganitong legacy. Isang Olympic medal na nalunod sa beer. Literal na cheers to disqualification.
Number seven. Car Shortcut Scam. Kung akala mong cheating sa Olympics ay puro doping lang, think again. Paano kung sasali ka sa Olympic Marathon at pagkatapos ng siyam na milyang takbo, sasakay ka na lang ng kotse? Ganyan ka-wild ang ginawa ni Fred Lorz noong nineteen oh four Saint Louis Olympics. Sa init ng araw at pagod ng marathon, bigla na lang siyang sumakay sa sasakyan ng manager niya. After eleven miles na komportableng biyahe, bumaba siya, tumakbo ulit ng kaunti at tumawid sa finish line. Akala ng lahat siya ang tunay na panalo. Lumuha sa tuwa ang mga tao, handa na ang medalya, pero plot twist! May mga nakakita sa kanya habang nakasakay sa kotse. Busted si Fred. Ayon sa kanya, joke lang daw. Pero hindi natawa ang Olympic officials. Agad siyang na-disqualify at binan para sa kompetisyon. Ironically, isang taon lang ang lumipas, nakabawi siya at nanalo sa Boston Marathon ng totoo na. Pero kahit ano pa ang gawin niya, ang pangalan niya ay palaging kakabit ng isa sa pinakawalang hiya at nakakatawang pandaraya sa kasaysayan ng Olympics. Number six. Underage Medal Drama. Sa mundo ng gymnastics, kabataan ay kalamangan. Pero sa Olympics, may hangganan din ang kabataang yan. Tana. Sa Sydney Games ng two thousand, nabalot ng kontrobersya ang China matapos madiskubre na ang isa sa kanilang gymnasts, Dong Fangxiao, ay underage pala. Ang minimum age limit ay sixteen, pero ang dokumento ni Dong ay naglalaman ng dalawang magkaibang birth dates. Isa para pumasa at isa na nagpapakitang she was only fourteen. Sa una'y walang pumansin, pero makalipas ang ilang taon, nagsimula ang investigasyon at sumabog ang katotohanan. Bunga ng iskandalo, bawi ang kanilang bronze medal. Isang dekada matapos ang aktwal na laro. Isipin mo yon, tumagal ng ten years bago nagdesisyon ang International Olympic Committee. Hindi lang ito simpleng pandaraya, ito'y uh, sistematikong manipulasyon ng edad, ng batas at ng prinsipyo ng fair play. Sa likod ng gold-worthy flips at routines, may masalimuot na kwento ng pressure, diskarte at paglabag. Ang drama ng underage medal ay tunay na nagpayanig sa buong mundo ng gymnastics.
Number five. Bronze Medal Boycott. Para sa karamihan, ang Olympic bronze medal ay kayamanang hindi matutumbasan. Pero para kay Ara Abrahamian, isang Greco-Roman wrestler mula Sweden, ito ay simbolo ng injustice. Sa Beijing Olympics ng two thousand eight, natalo siya sa semifinal sa isang laban na punong-puno ng kontrobersya laban sa Italy. Galit na galit siya sa naging desisyon ng referees at tinawag pa niya itong rigged. Pero hindi pa rito natapos ang drama. Nang makuha niya ang bronze, nagulat ang lahat sa kanyang ginawa. Sa gitna ng awarding ceremony, agad niyang tinanggal ang medalya mula sa kanyang leeg, tumalikod at inilapag ito sa gitna ng mat, sabay lakad palayo. Para siyang bida sa pelikula, isang protesta na umalingawngaw sa buong mundo. Tinanggalan siya ng medalya, pinagalitan ng Olympic Committee pero nanindigan siya. Unfair raw ang laban. Sa huli, ang kanyang legacy ay hindi nasukat sa timbang ng medalya kundi sa bigat ng kanyang paninindigan. Literal na itinapon niya ang kanyang Olympic moment, isang eksena na hindi malilimutan. Number four. Party over Podium. Si Bode Miller, kilala bilang uh, rebelde ng skiing world, ay uh, pumasok sa Turin Olympics ng two thousand six na may dalang hype bilang best hope ng Amerika sa Winter Games. Lima ang events na sinalihan niya. Lahat inaasahan na magdadala ng medalya. Pero sa halip na disiplina at focus, ang headline niya ay Party Boy Antics. Sa mga interview, sinabi niyang di mahalaga ang medalya, basta't nag-e-enjoy siya. May pabulong pang kwento na minsan daw siyang nag-race habang drunk. Opo, lasing habang bumibira sa snow. At ito ang naging resulta. Disqualified sa isang event, hindi nakatapos sa dalawa at walang napanalunang medalya. Ang media at fans nagulantang. Nasaan na ang determinasyon? Si Miller, na minsang itinuturing na legend in the making, ay naging poster boy ng wasted potential. Bagamat bumawi siya sa two thousand ten Olympics, ang nangyari sa Turin ay nanatiling paalala. Kahit gaano ka pa katalented, kung hindi ka all-in, sayang lang ang pagkakataon. Sa giyera ng Olympics, hindi sapat ang galing, kailangan ng puso.
Number three. Motorcycle Mayhem Lie. Ang two thousand four Athens Olympics ay dapat maging selebrasyon ng karangalan ng Greece bilang host country. Pero kabaligtaran ang nangyari nang ang dalawang superstar sprinters nila, Kostas Kenteris at Katerina Thanou, ay biglang maglahong parang bula ilang oras bago ang drug test. At para malusutan ang kahina-hinalang sitwasyon, may pasabog silang alibay. Nasangkot daw sila sa isang motorcycle accident. Pero teka lang, asan ang ebidensya? Bakit parang scripted? Ang sagot, ito ay isa sa pinakapilyong cover-ups sa Olympic history. Nag-imbestiga ang authorities at lumabas ang masakit na katotohanan. Deliberate nilang iniiwasan ang drug testing. Hindi lang isa, kundi multiple times silang absent sa mga scheduled tests. Sa bandang huli, umatras sila sa games, nasuspinde at iniwan ang kanilang bansa sa gitna ng kahihiyan. Ang kanilang kwento ay naging klasikong halimbawa ng kung paanong ang takot sa katotohanan ay humahantong sa mas malalang kahihiyan. Ang Olympic dream nila ay nauwi sa isang kwentong puno ng misteryo, kalokohan at isang napakapeking aksidente. Number two. Russia's Secret Syringe. Ang Olympic world ay niyanig nang lumabas ang McLaren Report noong two thousand sixteen. Isang matinding pagbubunyag na nagpabagsak sa imahe ng isa sa pinakamalalaking Olympic powerhouses, Russia. Ayon sa investigasyon, hindi lang individual athletes ang nandaya. Ang buong sistema mula sa anti-doping agency hanggang sa gobyerno mismo ay sangkot sa isang state-sponsored doping program. At ito ang pinaka-wild. Nagsaswap daw sila ng mga tainted urine samples gamit ang lihim na butas sa laboratory wall. O literal na secret syringe exchange. Mahigit isang thousand Russian athletes ang nadawit sa iskandalo at ng bansang inaasahan ay magdiwang ng tagumpay sa Sochi. Sila ngayon ang naging poster child ng Olympic disgrace. Sa Rio Games, maraming Russian athletes ang pinagbawalan. Sa Winter Olympics naman ng two thousand eighteen, banned ang buong Russia. Pero teka, may twist. Nakasali pa rin ang ilan sa kanila bilang Olympic athletes from Russia. Anong nangyari sa integrity? Ito ang scandal na hindi lang nagdurog sa medalya, kundi pati sa tiwala ng mundo sa Olympic ideals.
Number one. Keeper's Cowardly Call Out. Sa isang larong punong-puno ng emosyon, si Hope Solo, isa sa pinakamagagaling na na goalkeeper sa kasaysayan ng women's soccer, ay gumawa ng isang hakbang na hindi kailanman makakalimutan. Sa Rio Olympics ng two thousand sixteen, tinalo ng Sweden ang Team U S A sa penalty shootout. Sa halip na tanggapin ang pagkatalo ng may dignidad, si Solo ay nagwala sa harap ng media. Tinawag niyang a bunch of cowards ang Sweden dahil sa kanilang depensibong playstyle. Boom! Uminit ang mundo ng sports sa kanyang pahayag. Dahil dito, sinuspindi siya ng anim na buwan at tuluyang tinanggal sa national team. Para sa isang atleta na may legacy ng championship titles, ito na ang naging turning point mula idol patungong infamy. Ang fans divided. Ang iba'y nagsasabing honest lang siya, pero karamihan ay nagsabing unsportsmanlike at uh, nakakahiya. Sa dami ng brilliant saves na na ginawa niya sa career, ito ang naging pinakamatingkad. Hindi dahil sa galing, kundi sa kanyang outburst. Sa Olympics, hindi lang performance ang sukatan, kundi kung paano mo tinatanggap ang pagkatalo.